Topic po natin ngayon, yung mga masakit sa katawan natin paggising sa umaga. Kung mapapansin nyo po, karamihan ng topic ko, kung ano nararamdaman ko for the day or for the week. Siyempre, paggising natin, pag nagkakaedad tayo? Ang daming masakit sa katawan, usually itong walong parte ang sasakit. So, di-discuss natin lahat ha. Leeg, shoulder, likod, buto, paa, lahat yan pag-uusapan natin. Anong dahilan ba? Bakit ba paggising natin sa umaga, diyan sumasakit yung katawan? Siyempre, minsan nasa tulog natin yan. Baka mali ang posisyon, pagtulog, natabingi, di ba? O baka matigas ang muscle natin bago matulog, baka napagod tayo o baka meron ding mga medical condition kaya mas sumasakit yung katawan sa umaga. Tignan natin itong walo at ano yung mga simpleng home remedies dito sa walo at ano magagawa natin. Number one, sakit sa katawan, paggising, neck pain. Very common yan, neck pain. ba diba? Tawag yan, stiff neck. Minsan, paggising mo, sakit ng leg. Bakit? kadalasan na mali yung position mo. Siyempre, tulog ka eh. Baka like ako, tulog ko, tihaya. Tapos mamaya, baka nananaginip ka, makatulog kang pakaliwa. Pag na tumabingi ka, tapos yung ulo mo walang suporta, ah, magiging gaya ng leeg mo buong gabi. So, one to two hours ganyan, stiff neck ka na. ba? Diba? O minsan, bumagsak ka sa unan, yung unan mo natanggal, masyadong nataas. O mame unan mo nababa, masyadong mababa yung ulo mo. So neck position, kadalasan yan ang nagkokos ng stiff neck. Okay, so yung pillow natin, dapat tamang tama lang yung unan. Mga siguro, wag masyadong mataas, wag masyadong mababa. Pag side, mas mataas yung unan. Tsaka ang problema nga, dapat pirmi tayo. Pirmi lang yung katawan, pirmi lang yung leeg. Kasi pag nang ikot-ikot, naggalaw-galaw, eh, doon sumasakit yung katawan, lalo na sakit sa leeg. So, ano gagawin pag sumakit ang leeg? Usually, one to two days yan eh. Pwede minamassage dito. dito. Ito lang pwede nyo i-massage itong parte. Dito, pwede galawin, pero dapat marunong eh. Actually, dito sa batok, wala naman talagang ganon delikado dito. Huwag lang masyadong malakas. Kung ito yung spine, dito sa side, pwede. Dito lang, huwag Tapos, ang magagawa nyo lang ito, shoulder shrug para maluwag. Tapos unti-unti yan, sa buong araw, di ba? Unti-unti. Uh, kung masakit pa leeg, huwag mo masyado i-stretch kasi pag sinobrahan mo, lalo din sa sakit. Pero pag medyo nakagalaw-galaw ka na ng tanghali, eh, konting stretch pwede. Konting stretch pa ganyan, mga 8 seconds. Pero hindi habang may stiff neck pa. Usually, lalambot din yan. O, dapat 1 to 2 days, gagaling na rin yan. Tapos, pag magaling na, meron tayong uh, ito, dalawang daliri nilalagay dito. Chintak. Ayan, chintak. Side view chintak. Kasi madalas kaka-computer, nakaganyan tayo eh. Di ba? Kaya dapat sinichintak. -chin so, one to two days, dapat gagaling na ang neck pain. Okay. Number 2, sakit ng katawan pagising sa umaga, back pain. Ako, dito sa likod. Pag sinabing back pain, maraming lugar ang likod. Merong lower back dito sa may SI joint to eh o, mas mas mataas pa 'yung konti dito, may low back pain, may mid back pain dito sa may ribs at may upper back pain. Um uh, mas ayoko 'yung low back pain. Oo. Eh. Ang problema sa low back pain, mas mas hindi maganda sa akin 'yon kasi low back pain, hindi ka makalakad eh. O pag hindi ka makalakad, hindi ka maka-exercise. So pag low back pain, mahirap gumalaw, mahirap tumayo, hindi ka makayuko, uh, masakit 'yon. Pag mid back, dito sa may ribs, eh baka may problema ka lang. Mas nakakalakad ka pa kung mid back pain. So anong cause bakit nagba back pain? Nasa kama yan. Usually sa kama. Baka sobrang tigas ang kama, hindi ka sanay. nagpalit ka ng kama. Dati malambot kama mo, naging matigas. O dati matigas, naging malambot. So, dapat doon ka lang sa sanay mo. O, baka natabingi din yung position mo. Okay? O baka meron ka ng back problem. Dati nang may problema, baka may scoliosis, matigas yung muscle sa likod. Kaya dapat, alam ko, magastos, dapat gagastos sa natin yung mattress. Kita ko, ang daming mga tindahan eh. Sabi nila pag may edad, gusto matigas, depende. Eh. Oo. Basta wag sobrang tigas, wag din sobrang lambot kung saan komportable yung katawan mo. Okay? Tapos sleep position para hindi sa ang katawan. Ang likod, ganito. <clears throat> ang, ang nakakasakit na likod din, yung diretsyong-diretsyo yung katawan. Diretsyo ang paa. Okay? Medyo nai-stretch yung likod. Kaya ang ginagawa ko, pag natutulog, medyo yung tuhod natin nakabend konti ang tuhod. Konting bend, mas relax. Kaya ginagawa ko, pag nakahiga ako tihaya, may unan ako sa ilalim ng tuhod. Medyo maliit na unan lang para medyo nakabend. O misa nakabend yung pa ako. Makikita nyo yun, mas relax konti. Uh, pero syempre, bago matulog, dapat nag-stretch ka na. Tapos yung mga back exercise, syempre baka mahina yung likod, di ba? May meron tayong mga back exercise. Check niyo na lang yung mga video namin ni Doc Lisa. Syempre walking is good. Walking sa buong katawan may tulong. Merong mga bridging, may bridge. Oh, matagal na hindi ng bridge Bib na nag-bridge ulit ako. Konting stretch ganyan sa mid-back. Meron tayong mga stretch sa back. Dahan-dahan lang. Lahat ng mga tips ko, pag masakit ang katawan, huwag muna mag-exercise or mag-stretch na matindi. Hayaan mo muna kumalma. Pag kumalma na yung likod o yung leeg, unti-unti ibalik. Imasahe yung katawan, unti-unti. Uulitin -unti. ko, ha? kahit sampung beses ko ulitin. Dahan, dahan, dahan ang pagbalik. Nang pag-stretch, dahan-dahan paglakad, huwag 10,000 steps agad. Ngayon mo na 1,000 steps, 2,000, pahinga, 2,500, unti-unti. Kasi hindi mo pwede biglain yung katawan natin. Yung mga muscle natin na malambot, na medyo, let's say, lampa na, bibiglain mo, hindi kakayanin. ba? Diba? Exercise mo one day, two days, pahinga, one day. One day, two days, pahinga na naman. Kasi unti-unti ang pagpapalakas ng muscle. Lalo na sa may edad, above 40, 50, 60, binigla mo na kung mapipilay ka. Pag napilay ka, isang buwan baldado. O, oh, hindi pa paano yun, nalugi tayo. So, unti-unti. Kung may masakit, ibig sabihin, may problema yon. So, massage may tulong. Actually, lahat yan eh. Neck, back massage. Ang massage ko, at least once a week. Meron kami mga magagaling na myotherapist eh kailangan talaga pag may edad na. Number three, sakit sa katawan pagising shoulder. Oh, shoulder pain. May kilala ko, frozen shoulder, hindi mataas. Okay, eh, pasalamat pa tayo kung natataas natin kamay natin. May ibang frozen shoulder, hindi maganito. Okay, ingat ha. Ito turo ng mga rehab. May position na bawal. Like yung ganito, bawal. Baw, hanggang dito lang pwede. Bawal sobra. Bawal sobra. Nako. Yan, no? I I-try nyo. Ayaw, di ba? Hanggang ganyan lang. Tama na yan. Huwag mo iso sobra. Kasi pag sinobra mo, mapo-frozen shoulder ka. Mamaya, ma-dislocate pa yan joint mo. May position na ayaw, eh. Pero dapat magagawa natin yan. Kaya unti-unti. Unti-unti. Kaya meron tayong mga shoulder shrug, tinuturo ko para sa shoulder pain. ba? Diba? Unti-unti. Tapos papaterapy kayo. Oras na ayaw na tumaas yung kamay, ganito na lang. Meron tayong mga video sa frozen shoulder. Tingnan nyo. Yung kukuha ka ng isang uh, 500 ml bottled water, iniikot-ikot mong ganyan. Uh, lalagay mo yung kamay mo sa dingding, itataas mo, o gagamitin mo itong isa, itataas mo. Ayan, o. Basta maitaas, masakit yan, masakit. Tapos minamasahe dito. Minamasahe. Dinudurog yung nagtigas-tigas na lamig na laman. Kasi nagbubuo siya, eh. nagbubuo, na-injure siya. Bakit na-injure? Pag tulog mo, nahigaan mo. Hinigaan mo shoulder mo, o ginanyan mo, hinigaan mo, hinigaan mo siya. Bakit? Siguro sa lalim ng panaginip, sa dami ng problema, sa dami ng problema, lalo na sa mahal kong OFW, di ba? Wala kayong mga mapacheck up pa niya. Sa dami ng meron kayong pinilit ilinis, di ba? Na injure, pahinga mo muna. Pahinga, massage, hot pack, lagyan mo ng kung anong balm, kung anong pampainit diyan O, tapos unti-unti, Ya, unti-unti stretch. Unti-unti no? stretch. Unti-unti lang. Ya na, tandaan nyo, unti-unti. Tapos hanap koy ng magaling mag Pag nagmamasaj, wag sobra lakas. Wag sobra hina, tamang-tama lang. Ganong katagal ang masahe? 5 to 10 minutes bawat part. 5 lang. Kailan ka titigil pag lamog na? Alam niyo yung lamog? lamog parang yung balat parang bumagsak na eh parang parang wala na parang yan maganda pa pag na pag medyo nalamog na siya alam mo yung five minutes na nalamog na tama na ibig sabihin naluwag mo na siya eh. gusto mo lang siya maluwag para makagalaw ka ulit okay So, yan na. Number one, neck pain. Number two, back pain. Number three, shoulder pain. Siyempre, pag hindi makuha, papacheck tayo sa doktor. Number four, leg pain. Hip pain common yan. Ang problema dito sa legs at sa hips na masakit, lalo na pagising, lalo na kung manhid. Okay? Iba yung masakit, iba yung manhid. Paano kung manhid ang binti, manhid ang hita, manhid ang paa? Baka may naiipit na ugat. Maraming klaseng ugat, pwede naiipit ang nerve pwedeng sciatica. 'Di ba? Nakamatigas 'yung higaan mo, 'yung pwet uh, nakaano sa matigas na kama, naipit 'yung nerves kaya manhid 'yung ano, 'yung paa. Pwede rin naipit 'yung blood supply, kulang ang daloy ng dugo. 'Di ba? Minsan uh, nakaupo ka matagal, parang na manhid, pwede 'yun kulang sa dugo o kulang na barahan 'yung nerve, nerve or arterian. Pwede rin 'yan. So, kung ano man yan, na-overexert ka, sumakit ng likod, o baka na-stress ka. Stress, oh. alam nyo, lahat ng mga sakit sa leeg, likod, stress-related din yan. Okay? May diferensya yung muscle natin. Meron yan. Hindi ko sinasabi wala. Matigas yan, na-overexert ka, or tumatanda, kulang sa exercise. Pero, dahil sa stress mo, kakaisip ng problema, walang pera sa pamilya, may problema, tumitigas yan. Nadadagdagan mo ng pain dahil stress ka, takot ka. Ay, nako, baka malala na to, baka cancer na to, baka ano na to. Eh, muscle pain lang to eh. 99% hindi naman delikado dapat. ba. Diba? 99%. So, pag yung 1%, pacheck tayo sa doktor. So, leg pain, uh, pwedeng imamassage. Baka napagod ka nung gabi. Okay? So, may mga stretch sa legs, lakad-lakad. Tapos, dapat komportable yung higaan din. Same tip sa leg pain and hip pain. Kung nerve problem, di palitan natin yung kutsyon. Di ba? Baka merong kutsyon na hindi okay sa'yo. Tapos, bago matulog, may konting stretch. Kagabi, nag-stretch ako eh. Knee to chest stretch, di ba? Meron tayong mga stretch. Tingnan niyo yung video namin ni Doc Lisa. Nakasuot nga si Doc Lisa na parang attire na pang uh, exercise. Number five, joint pain. Joints. Masakit. Ngayon, yung joint na pagising sa umaga na masakit, na magang-maga, ay baka gout yun. Kung gout, pacheck mo uric acid mo, gout. Pwede arthritis. Osteoarthritis, di ba? Ang osteoarthritis, pagising sa umaga, yung kamay, ayaw. Di ba? matigas, masikip sa umaga, masikip kasi nga tumatanda ay eh, parang pintuan. Hindi binubuksan, maingay, matigas, di ba? May kalawang. So, pwedeng osteoarthritis, pwedeng gouty arthritis, joint exercise, pwedeng hot pack muna, unti-unti. Pag gout, papacheck tayo sa doktor, may gamot sa gout. Simpleng gamot sa gout, ah, inom na maraming tubig. Tsaka colchicine, colchicine tablet. Pero dapat, uh, ma-check mo na uric acid yun, na mataas ang uric acid. Kung hindi mataas ang uric acid, hindi gout yun. Number 6 out of 8, masakit sa katawan, headache. Ito, headache, actually, mas madali ito eh. Yung headache, baka kala mo lang headache, baka neck, neck, neck pain eh. Baka neck pain yan, umabot dito eh. Misan nandito, umakit dito. Or minsan headache, anong cause? Kulang ka sa tubig, dehydration. Sinasabi ko sa inyo, tubig. Walong baso hanggang sampung basong tubig or fluid, pang headache yan kasi dehydrated. Pag kulang ka sa tubig, cramps, pulikat, at headache. Kulang sa tulog, headache. Vertigo, headache. Stress, headache. Sakit sa leeg, nagiging headache. Lumilipat yan eh. Sakit sa shoulder aabot dito, headache, 'di ba? Headache, massage lang 'yan. Oo, pamasahe ka dito. Palitan kayo ng masaj. baka meron kayo, let's say, let's say kasambahay kayo, nasa ibang bansa, magkaibigan kayo, kung meron kayong day off, palit kayo, yung isa magmasaj sa isa, yung isa magmasaj sa isa. Simple lang. Kahit sa kamay dito, lagyan mo lang bili ka lang ng mga lotion kahit anong lotion o anong oil lang para lang ano maginhawa. Tapos tingnan mo yung video natin. Pwede kayo patreat mo na sa isang marunong mag-massage tapos pag natuto kayo, kayo na magpalit-palitan. Okay? Moderate massage. wag lang severe. kela. headache, mabilis lang yan dito. Dito sa ilalim, masarap to. Dito, masarap dito. Tapos sa ulo, kung ano yung may laman-laman, no? -laman, diin-diin mo lang, napakasarap yan. Huwag lang masyadong ikut-ikutin sa ulo, sabi ko nga, kasi malalaga sa buhok. Yun lang ang problema. Number seven, out of eight, sakit sa katawan. Problema ni Doc Lisa to. Sakit sa paa. Foot pain. Siya kasi, lakad siya ng lakad. Eh. Medyo matigas siya. Anong cause ng foot pain? Plantar fasciitis. Kakalakad. At... Pangit ang rubber shoes. Lagi nakatsinelas. Sasakit ang paa lagi nakapaa walang rubber shoes yung shoes nyo luma masikip o maluwag kulang sa arch kaya sabi ko nga ang pinaka kailangan mag-invest tayo sa sapatos kung hindi natin kaya yung branded na mamahalin ah, kahit second hand na lang baka yung amo natin merong second hand na sabi mo Biling ko na lang yan o kasi mahal yung mga mga bago eh may mga 2,000, 3,000. May mga outlet store. Na, pero kailangan mag-invest kayo sa rubber shoes talaga. Yung malambot. Para hindi sumakit ang paa. Okay? Para yung pressure ng paglalakad nyo, pagtatrabaho, hindi mapupunta, hindi masisira ang tuhod, hindi masisira pa paa, yung rubber shoes na lang. Okay? Stretch the feet. Baka nagka-cramps din yan. tapos sa paa, papano minamasahay yung paa? kuha kayo ng tennis ball or golf ball. Ginaganon yun yung paamo, Di ba? Tingnan yung mga video namin, no? Yung, yung paa mo, niro-roll mo. Sa mga Decathlon store, may mga binibenta na ano eh. Pwede na, tennis ball or golf ball, pwede yun. Okay? uh, foot pain, plantar fasciitis, kailangan niluluwag yun. Pero kung matindi, papa papacheck tayo sa doktor. Tapos ini-stretch yun. Meron tayong stretch sa paa. Check nyo na lang video namin, foot pain. And lastly, number eight, masakit lahat ng muscle. Yan, pagising sa umaga, sakit ng muscle. Bakit masakit ang muscle? Uh, napagod ka kagabi. Uh, dapat maligo ka ng mainit, maligamgam na tubig, hot shower, nakaka-relax eh okay? Stretching bago matulog. ba? Diba? Mga ganito. Galaw-galaw lang konti. O, oh, kita mo yung mga Japanese sa umaga. Galaw-galaw. Okay? Relax. Tapos, i-massage mo sarili mo. Uh, minsan, masakit na muscle. Kulang sa galaw. Lagi nakaupo. 8 hours nakaupo. O sobra na pagod. Masakit din muscle minsan. Pinupulikat madaling araw. ba? Diba? Common yan. Bakit kayo pinupulikat ng madaling araw? Uh, kulang sa tubig, that's one, dehydration. Kulang sa potassium, sa electrolytes, kain ng saging, dalawa everyday. Matigas yung paa, nasobrahan ng lakad, i-stretch mo yung sa paa mo, leg cramps yun. At minsan pa, kung nasa ibang bansa, baka sobra lamig. Nagka-cramps din, mag ka, okay? Or magkumot ka. Or minsan, pag kumot mo, sobrang sikip ang kumot. yung kinumot mo yung paa mo, naipit yung paa mo. Hindi makagalaw, pwede ka rin mag-cramps. ba? Diba? O malamig, nalamigan. O minsan, nananaginip ka na Pag pagising mo, biglang tinulak mo yung paa mo, nagpulikat na naman yan. Okay? Minsan, yung pulikat na yan, kita mo, tatlong araw masakit. Three to four days, ayaw mawala. So, unti-unti, ini-stretch, ginagalaw-galaw. So, yan pa rin. Kung ano man ang sakit ng katawan, final tips, massage is very important. Whole body massage. Uh, pag nai-stress, relax dapat. ba diba? magisip Mag-isip tayo ng pamparelax. Hindi pwede nakahiga lang, walang ginagawa, malalampa ang muscle. Hindi rin pwede sobra-sobra 10,000 steps a day baka hindi nyo kayanin. Kung kaya nyo, walang problema. Pero wag din pilitin. Okay? Yung iba, 3,000 steps lang na senior na injury na eh. O, kay 2,000, 3,000, kung ano lang kaya nyo. So, hindi pwede na walang ginagawa, hindi rin pwede sobra exercise, pero dapat meron pa rin exercise. Konting sakit-sakit sa katawan, okay lang yan. Next day, pahinga mo one day, next day, lakad ulit. Mas masarap ang feeling pag may gumagalaw-galaw. Okay? And finally, lagi ko sinasabi, wala akong binebenta kahit anong bagay. Okay? Isa lang tinutulungan namin, uh, wala akong bayad dito sa pagtulong sa Birch Tree Advance na gatas. Hindi siya tablet. Ha? May fake na naman na capsule lumalabas. Birch Tree Advance. Paano namimigay sila ng libre sa mga barangay? Yun naman ang tunay. Mural eh. Mura lang yun, eh, pang senior. Pero lahat ng iba nakikita nyo, lahat na nang comment huwag po maniwala. Hindi ko kayo papabilin, papabayarin kahit piso. Isa lang ang tunay kong page, yang ito, itong page na pinapanood nyo na may Doc Willie na may blue check. Okay? Lahat ng mga page na ginagamit pangalan ko na walang blue check, peke po yun. Okay? Kaya wag maniniwala, pasensya na, wag kayong bibili, sabi ko nga, libre ako, pasensya na, ang daming fake news eh. Ang daming mga loloko, ang daming trolls ngayon sa buong mundo kaya wag kayong bibili kahit ano wala akong binebenta lahat ito libre tulong uh, wala na nga akong professional fee for 20 years uh, libre na nga lahat ito pero wala tayong magagawa maraming kababaihan natin gusto talaga manloko eh oo gusto nila talaga hindi naniniwala sa karma eh oo, so lahat ginagawa natin para mahuli to who knows one day unti-unti matanggal din to ng mga social media accounts. Salamat din sa mga nagre-report ng mga fake page. Okay? Salamat po. God bless po. Ingat po palagi. God bless.